uh, Quezon City. Mm, ako ay galing sa seven Scout Ranger Company na noong na-assign noong two thousand, two thousand two. Ah, ang mai-share ko lang sa ano ay yung sa test mission namin sa S Scout Ranger Class one five nine dash zero five. <clears throat> Ang nangyari nun, ah, by November, kami ay tinipon sa Camp Tecson upang bigyan ng misyon. Ah, meron kaming isang command post. Ang ginawang command post namin, ah, sa Socom, kasi ang parte ng test mission namin, parteng norte. Hindi namin, hindi pa namin alam kung saan doon. Dinala kami mula Camp Tecson, Bulacan. Dinala kami ng papuntang Socom. At doon nagkaroon ng briefing. Doon na isinagawa yung ano, yung konting briefing. At kin-, kinabukasan nun, ah, jump, jump off na patungo sa objectives namin. Ah, nung time na yon, dinala kami na doon sa boundary ng ano, Carranglan, tsaka ng Nueva Vizcaya, tsaka ng Nueva Ecija.
Okay.
Mula Socom, hinawal ba kayo? Ng six by papunta sa L D.
Oh, six by C L D.
Gano'n. Yan ang anin mo.
Go.
Ah, mula Socom, inano kami ng six by. Ah, kinuha kami ng ano, tinravel kami papunta ng
Sergeant, go ahead. Rolling.
ah, mula Socom, hinango kami ng six by papunta doon sa boundary ng Nueva Vizcaya at Nueva Ecija, which is yung Carranglan. Mm, pagdating doon, ah, na- na-briefing naman na kami. So nag binaba kami ng ano sa L D L C namin, yung line of contact, line of departure.
Doon, ah, meron kaming seven days na initial na ano na na binigay sa amin na para maano namin yung mission, makumpleto. Buhat doon, ah, mga three days na siguro kami naglalakad. Ah, hindi kami ma ano ma hindi pa kami na engkwentro, hindi pa namin nakukuha yung objective namin na positive. Ngayon, umabot kami ng isang linggo na na negative yung aming mga objective. So may tumawag sa amin, yung control namin, na another mission, uh, another lane ng objective. Nag-initial seven days na naman uli kami. Mm, sa yung unang ano namin, yung first week namin, sa paanan lang ng bundok, puro paanan. Yung sa mababang level pa lang. Pangalawang objective namin, doon na kami sa ano, medyo may, may mga kabundukan na, pataas na ng pataas. Ngayon, so nung ano na, nag-umpisa na kami ng second objective namin. Ah, yun na yung ano, yun na yung yun na yung maakyat na kami ng bundok, tataas na, tarik na. Unang araw namin, ah, okay pa naman, maganda pa ang lakaran. Nung mga magdidilim na, kasi tatlong bundok yun eh. Tatlong bundok na ang mis ang pangalawang ano namin dun eh, ano eh, yung kampo ng na sinasabi ng ng mga ano namin, mga nag-briefing sa amin na may ano doon, kampo na ano, nag-info. So tatlong bundok yon, tatlong bundok na magkakaano. Ang ginawa namin, hindi kami doon dumaan sa gitna. Hinit namin yung isang bundok, papaakyat, para hindi kami kita doon sa mababa. So nung akyatin na namin, mga siguro mga, kasi hapon na siya, hindi pa namin nakukuha yung tuktok ng bundok. Maghapon na namin naakyat. So, siguro nung malapit na yung tip, malapit na yung ano ng bundok, tuktok, ah, yung kabilang, kab-, kasi section kami nun na naglakad. Yung kabilang team ang leading, kami ang sumunod. So nung Malapit na doon sa tip, meron palang post doon sa taas, post ng kalaban na hindi, pero ah, nung time na yon, naunang pumutok yung kalaban. So tinamaan agad yung ano namin, lead scout. Gumulong ng pababa. So ang ginawa namin, nag-return fire kami agad. Meron kaming kabading sniper nun, ah, class, class ano nga tayo, class twelve. Yung kabady namin na nandun sa area na yun. Sa tatlong ano na yun, pinaglalaroan namin. Ngayon, nung nahulog yung lead scout, nag-return fire kami. Nagmaneuver kaagad yung kabilang ano, kabilang team sa ano, sa kabilang, kasi parang ano lang yan eh, maliit lang, maliit lang, may kabilang bundok para medyo mas maliit. Ngayon, yung sniper, hindi naman makapagpaputok kasi maggagabi na. Alas sais na nun, mga bandang alas sais na. So magdidilim na, engkwentro. Ngayon, ang nakakapagpaputok lang yung nandoon sa uh, ground. Ah, nakuha na, naka, hindi lahat, hindi naman halos lahat sila may baril eh. May mga walang baril din, pero nandoon sila sa ano, sa engkwentro. Ngayon, umatras yung iba ngayon. May umahawi pa ng ano, ng kalahib, ganyan. Inupakan kabil, nung kabil, sa kabilang lead scout, inupakan na, na ng kasama namin. Hindi na ano na, na neutralize na sila. Na yung nagkukumand na babae. Atras, atras. Boses babae. Na may sa tatlong bundok na yon, may ilog doon na na ano, may creek siya na pababa, ridgeline. Doon umatras yung ano, yung mga kalaban. Pero may tatlong body count na kami na ano na na ano na na dali. Yung mga baril ng mga yon, kinuha ng mga ano, kasama niya. Kasi patay na yung mga ano, pinabayaan na lang ang ano nila, yung pag at, pag ano nila, pagbaba nila. So nung time na yon, magagabi na, hindi na sabi ng mga kasama namin na ano, na wag na nating ano, wag na nating habulin at gabi na, delikado tayo diyan. Hindi pa natin alam yung area nila. <clears throat> So nag-decide yung ano namin, yung section leader namin na magpaumaga na lang doon sa ano, sa pinangyarihan. Uh, maghanap ng patrol base na maganda at bo kinumagahan na mag kinumagahan na mag mag-withdraw. So nung kinabukasan, yung N P A pala, nung ano na yun, hindi rin pala tuloy-tuloy sila na bumaba.
Nag, nagpalipas din pala sila ng gabi dun sa gilid lang, malapit lang dun sa, uh, sa pinangyarihan. So nakita namin din yung mga pinagbalatan nila ng mga ano, mga mga ano, tas may mga dugo na ano, na mga kasamahan nila. Yun. Sinundan namin yung tracking sila, tapos nung pagbaba namin na ganyan, meron kaming na ano na ano, nakakumot na ano, na malaking ano, tinignan namin pick up na ginagamit nila sa pang-marketing. Kasi ang dami, yung plaka, may mga plaka na ano, iba-ibang, tas may mga pintura, maraming pintura. Pag bababa sila siguro, pipinturahan nila yung mga ano, yung mga, yung ng ibang kulay na naman yung sakyan. Ang uh, buong pangyayari nun, naka-recover kami ng generator, tapos yung kampo na ano, na sinasabi nila is nandun pala sa gitna ng tatlong bundok. Na ano, may mga may mga sign na Nueva Ecija, Tarlac, mga Quezon Province, marami, mga ano, gagawin nilang plenum nung kina, nung, nung araw na yon. Hindi natuloy kasi nung na ano namin, nung na-enkwentro, na-enkwentro na yung ano namin doon. So nung ano na yon, ang lesson learned sa akin doon sa
Roll.
pag mula doon sa pag-akyat namin ng bundok, malapit na namin makuha yung tip ng bundok. Uh, na, na compromise yung lead scout, naputukan kami, natamaan yung lead scout, gumulong pababa, uh, na-wounded siya. Uh, hindi naman grabe, sa braso lang tinamaan, slight lang. Nag-return fire agad kami sa kalaban. At pagkatapos nun, uh, nag-command yung section leader namin na mag-maneuver. Naka-maneuver yung tropa, uh, yung post ng tao ng tao doon sa post na yun, na neutralize namin. Uh, body, body count, tatlo sila doon. Tapos yung mga kasamahan niya, uh, naka-withdraw.
Babae yung nagkukuman sa kanila na mag-withdraw. At magagabi na nun, hindi na namin sila na, na ano at madilim na, na pursot na habulin. Uh, kaya nag-decide yung section leader namin na maghanap na ng patrol base. At doon na kami magpalipas ng gabi. Hmm. Pagkatapos nun, kinabukasan, doon na namin nakita na kampo na pala yung